Yun, may pahakot tayo kanina sa Calumpit at dadalhin sa bayan lang halos ng Malolos. At yan nga, syempre may bago tayong kasama, si Jimuel. Mga nakakalaro natin yan dyan sa court. At saka syempre, so, sisimulan natin tong kwento nito yan sa ride-ride lang na ganyan. At saka yun nga, yung client natin, bali lilipat sila. Magkakasama sila magkakapatid sa isang apartment dati. Tapos lilipat sila ron sa parents na nila. Yung isang kapatid nilang lalaki, lilipat na ron sa parents nila sa bayan ng Malolos. At saka syempre, nasa Malolos na tayo. Grabe ang traffic kanina. At sobra talaga. Talagang hindi ko alam kung nagkasabay-sabay lang o talagang dahil sa maraming ginagawang kalsada dyan. Pero isang mabilis lang yung pahakot namin. Ang talagang nagtagal lang yung sa daan. Umalis halos kami ng 4 dito sa Plaridel. Dumating kami ron para mga 5 na. Tapos yan, saglit lang namin, wala pang 30 minutes. Naikarga na namin lahat ng gamit. At konting-konti lang kasi yung mga gamit ng pinahakot. Pero yun naman, good sa mga kausap sila ma'am dahil mga ilang araw pa lang yan, pina-schedule na nila. At well, kumbaga, sasakyan lang yung talagang inano nila, pero nagsama tayo ng isang tao para ano tawag doon? Makatulong nila boss, nila sir. At saka ito nga, nak ng towa, kinabahan ako ng konti, biglang may kala ko may tao pumasok. At nakabukas kasi yung pinto, tapos kumana yung chime. Basta yun, umingay. Tsaka ito na nga, siyempre tuloy tayo at then na, nakarga namin, papunta na kami ron sa kabilang pagdadala na natin ng ating mga gamit doon sa client nga natin. Tsaka isang mabilis lang yan. Isang mabilis lang na karga at saka biyahe at saka pagbababa. At ayun nga, inabutan na rin kami halos ng ulan sa daan dahil napaka, napaka bagal nga ng traffic. Pero nandiyan dyan muna kami ngayon sa bayan ng Malolos, isang malinis na bayan. At saka nakita mo yan, pinabilis ulit natin to para isang mabilis na lang na kwentuhan. Yan sa mga tropa natin magpapabook dyan. Basta around Bulacan po, PM lang po kayo sa akin. Hindi pa ako maka-oo ngayon sa mga iba-ibang lugar kasi yung kagaya ng mayroon marami nagpapahakot, Batangas, Laguna, Quezon City, ganyan. Hindi pa, pero darating din po tayo dyan sa mga client natin. Sa ngayon eh, around Bulacan lang muna, pa-north muna tayo. Ayan, sa mga tropa natin pa-north dyan, sa bokalista ng ano tawag doon? Ng Imata, tsaka gitarista ng Imata, bahista ng Imata, yan. Ay, hindi pa pala pa-north yung ano, yung bahista. Tsaka ito, isang mabilisang babaan nga lang yan at tsaka isang Mabilisan at saka nakita mo naman to. Ito hindi naman talaga siya magbubuhat.
Lakas ni Jimuel talaga, Borta.
Sabi ko, observe niya lang muna yung ginagawa ko para sa susunod, alam niya na.
Sana angat naman.
Pero yan, kahit pa paano, nabutan natin din kanina kasi nga tumulong-tulong na siya ron. Pero ang usapan lang talaga sa sasakyan. Pero tayo kasi sa kamada. Tapos ito na, uwi na kami. At ubod ng traffic simula Santo Niño hanggang Lugam. Grabe yung traffic. At napakadami pang di ko na sasabihin tanga sa kalsada, yung mga naglalakad na malapit sa yan. Pero siyempre, i-enjoy mo na lang yan, mga katulad ng mga ganyan, may mga mapapakanta ka na lang, ikaw na nga. Ayan. Tapos, slow mo natin ng konti yan. Tapos yun, yung mga ganyan-ganyan, konti-konti. Tapos yun pa, yung makakasalubong mo yung nakakasilaw na mga ilaw, nak ng tokwa naman, oo. Pero yun, basta maraming maraming salamat syempre sa mga tropa natin nagla-like, share ng ating Pahakot Pasakay at saka sa tropa natin na nagre-recommenda nga sa amin. At saka yung maraming maraming salamat syempre kay Riggs, si Riggs yung nagpahiram sa atin ng ating sasakyan. Yun, maraming maraming salamat. Pahakot Pasakay.